Siya daw yung una akong customer for today's video. Wait. Hello!
Ano, kainan? Ano ba yun?
<laughs> Naglilinis siya kasi ang daming dumi.
Coffee, yung mga milk tea, tsaka ano, biryanihan.
Mga kalat.
Mga fry.
Ito po ang serving niyo, ma'am.
Salamat. O tamang diet.
<laughs> Tamang diet lang daw siya.
Kain tayo.
So, mga baby ko! Sa gabi.
Tatlong pastil.
Yung kapitbahay ko dito sa kabilang shop, tinamad na nga daw siyang magluto ng tanghalian kaya dito na nga siya kumain. Chicken pastel nga yung binili nga niya, isa rin nga to sa mga favorite ng mga anak niya kapag kumakain nga dito. Maya-maya nga lang dumating na rin nga yung mga estudyante ng taga Maranatha School. Mas naunahan nga nila yung taga U P side kasi tatlong school talaga yung regular na pumupunta nga dito kapag ganitong tanghali. Yung mga taga U P side at saka Saint Ignatius, yun sila talaga yung mga regular na customer namin kapag katanghali. Pagkatapos nga ni Geraldine sa mga pinagkabisihan nga niya, jumuti na nga siya ng time nga na to.
Day.
Ngayon, tanga nag ano, ano pa ako, nag-effort pa ako dalhin ito.
<laughs>
Ang dami kong bit-bit.
<laughs>
Binili ko yung cake
Totoo.
Kaya nag...
na yan kasi birthday mo.
Kaya lang nag-aano na siya.
<laughs> Naghihimutok siya. Oh.
Naglalakad.
Tapos di
<laughs>
Naglalabas ng sama ng loob.
mo, di mo kami siniputin.
Kailan siya pumunta kasi kagahapon busy siya nga.
Day, Geraldine.
Kaya yun ngayon lang siya.
Happy birthday, happy birthday.
Sakit puta.
<laughs>
twenty-four na ako.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday. Mga ano yung maudki.
Happy birthday.
Ay, naiiyak ako.
Ang lumalabas sila, kumakanta sila.
Ah, blow natin to.
<laughs> Naiiyak si Geraldine. Ngayon lang daw kasi siya kinantahan.
Oh, binabati na sila dito ko sa labas.
<laughs>
Thank you.
Kasi kami dali. <laughs> Happy birthday to you. Tagos na. Naiiyak tuloy siya.
Naiiyak ako.
<laughs>
Thank you po. Thank you. We wish na ako. Thank you po.
Oh. Ko kay Geraldine, nung bata ka ba, hindi ka ba kinakantahan? <laughs>
<laughs> Lagi naman. Lagi ang may handa.
Sabi niya, nung mali sabi niya, ngayong malaki na daw siya, hindi na siya kinantahan, kaya naiyak talaga siya.
Ngayon lang ulit, twenty-four. Simula sixteen.
Wala kayo, basta ako kakain.
Gutom na gutom na ang lola nyo. Makakain na din nga. Kain tayo.
Dito na nga kami sa kusina kumain kasi maraming estudyante sa labas kaya hindi na rin kami lumabas para kumain. Hiniwa na nga ni Jinea yung cake kasi meron siyang binigyan na isa nga sa mga customer namin na lagi ngang nandito. Alam nyo ba, sa kakapanood ko nga sa TikTok, dumaan sa F Y P ko yung nagtitrending na Graham Bar.
Tok. Bar.
Sobrang mabenta nga niya kaya kahit sino naman ay pwede na namang gumawa. Parang katulad lang dati ng mini. At isa rin nga yun sa sinubukan kong itinda nga before.
Donut.
Last week ko pa nga gustong gumawa nga nito. Yun nga lang kasi nung Monday pa nang kami nakabili nga ng mga ingredients. So yun, pininalize na nga namin na gagawin na namin ngayon.
Niya.
Kaya yung binili namin na ingredients, tulad nga ng cream densada, ibinabad na nga namin siya sa freezer para nga tumigas. Kasi yun yung makakatulong para mag-foamy yung mixture na gagawin nga namin.
Na.
So yung pagkatapos nga namin gumawa ng Graham Bar, nagpa-print na rin ako kay Jenea ng menu board para pansamantala ilalagay ko lang sa harap ng counter namin. Kasi kinaumagahan naman, i-display na nga namin para maitinda na.
Min.
Quince ba yan? Ay, hindi quince yan ah. Sino yung may birthday kanina? Thank you so much! Nasaan yung cake? Ate!
Nitong gabi nga, kahit medyo busy nga dito sa dining area, nakakagawa nga kami sa kusina para nga gumawa ng panibagong menu. Mga regular customer na nga to, halos ikalawang araw nandito nga sila. Taga Maranatha School nga sila at yung iba nga dito, mga teacher nga sila. Nasa kabilang shop nga si Mean at dumalaw na naman nga siya dyan.
La.
Maya-maya nga pumasok nga siya dito sa store nga namin. May mga tinanong kasi siya sa akin tungkol nga sa pag-e-edit.
Min.
Hindi ganyan kalaki yan.
Gano'ng kalaki thirty?
Mali, manipis na lang yan kasi nga ano.
Gano'ng kalaki thirty? Sarap.
Titignan ko pa, wala pa nga eh. Sarap pa na kaagad. Pero magustuhan ng mga bata yan, estudyante. No, cookies and cream. <laughs> Siya raw ang unang tumikim. Ay, Sir Andy, thank you po. Ingat po kayo pa uwi. <laughs>
Nung pumunta nga ako sa Alabang last day para nga bumili nga ng mga manok na ginagamit namin sa pagbebenta.
Ta.
Bumili nga ako ng chicken wings, yun na nga yung inulam namin ngayong gabi at si Geraldine na nga ang nagluto. Nung birthday sana nga niya namin lulutuin to, kaya lang hindi naman siya nakapunta kaya hindi na namin to ginalaw.
Luto.
So habang kumakain nga kami, sila Yuan nga tumambay nga dito kasama nga yung mga kaibigan nga niya.
Salaw.
Sabi nga ni Jinea, isa nga sa mga anak-anakan ko nga tong mga to kapag ka nandito.
Niya.
Alas nuwebe nga hanggang alas onse nga ng gabi, talagang busy-busy pa nga kami dito sa shop.
To.
Pang midnight snack na nga yung mga binibili nga nila.
Shop.
Kasi tapos na rin yan silang maghapunan.
La. N.
Nakita nga ni Mean yung menu board na pinaprint nga ni Jinea nung umaga. Kaya sabi nga niya gusto niyang subukan yung tornado potato nga namin.
Nagmin.
Nagpagawa nga siya ng dalawang piraso at inihatid na lang din siya ni Jinea kasi ang tagal nga niyang balikan. Sabi ko nga baka nga may client kaya hindi na nakabalik. Then maya-maya naman si Lovely nga umakyat nga dito, kapatid naman siya ni Errol.
Lik.
Siya nga dati yung humahawak nga ng mga paupahan dito.
Siya
Yun nga lang kasi pumunta nga siya ng Dubai. Kaya napunta rin kay Errol yung pagmamanage nga ng mga paupahan nila dito.
Bay. To.
Pagpasok nga ni Mean dito sa shop nga namin, hindi nga niya Masyadong namukaan. Kaya nung sinabi ko nga na sila, doon na nga siya napangiti kasi nagkausap na rin sila before tungkol nga dito sa mga pwesto nga namin.
Lovely.
Ako naman halos parang kilala ko na rin nga siya kasi nga kapag ka nagkukwento nga si Errol, halos ikukwento na rin talaga yung mga talambuhay.
Amin.
Kaya kahit hindi ko pa nga siya nakikita nga noon, parang kilala ko na din nga siya.
Kay.
So yun nga, medyo late na nga kami nagsarado ngayon kasi marami pa ngang mga humabol na mga customer para nga bumili.
Siya.
Nauna na ngang umuwi nga si Jinea, din si Geraldine naman, din pinadala ko na nga yung cake at si Talia na nga yung nagbuhat. Nakakatuwa nga siya habang binubuhat nga niya kasi talagang dahan-dahan nga siya magdala. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!
Sige, ingat.